fifty na lang.
Bonda.
Yan,
Albino, mga kakatil mo.
boss. Yan.
Dito sa, ano naman boss? Sige ka, Lutino off. Ano ito boss? Adoline, magkano may picture Pablo Phil, mga, mga kapatid, hindi kapatid ha.
Dalawa. Oo.
Mag, ito naman, two thousand mo.
Yung may singsing lang. Parehas may singsing.
Dito naman boss.
Meron tayong ano, ganyan.
Magkano? Sa para kita mga boss Joel. Ayan mga kapatid ha.
Yung mga Lutino ko, parating pa lang, one four.
Dito naman sa, dito naman boss, sa mga boss. Alin dito? Parbito mo boss. Boss Tino, good morning, good morning. Ayan, hindi tayo nakapasyal sa grotto nung sun, ano, Sunday, ano.
Oh.
Unahin na to, boss. Magkano sa mga handfeed mo?
three hundred na lang.
three hundred na lang daw dito mga kapatid ha, kay Boss Tino. Ayan ha. Screenshot nyo na lang po. Kanino ba to, boss?
Kaya sa akin yan, boss.
Ano ang I D, ano nito, boss?
May budget dyan, one five.
Alin?
Ito.
one five yung dalawa. Ito, ito. Ayan.
Pere pare, oh.
Yan, sir. Parakit magkano?
seven hundred fifty na lang.
seven?
fifty.
seven fifty. Ayan na mga kapatid ha. Ito, meron siyang ano, kakatil na handfeed. Magkano boss dito?
Yan, boss, yung Emerald, one one.
Sa Emerald one one ito ha. Ang isa, ang isa.
Dito, eight hundred.
Dito eight hundred mga kapatid ha. Ayan. one one sa Emerald mga kapatid dito. Hop, eight hundred ayan.
eight hundred.
Hop, dito naman boss, may budget ka rito ha.
Yan, boss, one five na lang.
one five na lang dito sa mga budget ha mga kapatid. Pero may nasama ang Alps one na opaline one two.
one two. Pares yan, boss. Oo, boss.
Orange sod ano.
Oo, boss.
Dito boss, nilol-, nalulungkot, nilalamig.
Yan, three hundred na isa.
three hundred na lang daw ang isa rito mga kapatid ha. Nilalamig lang mga kapatid. Ayan.
Wala nang jacket yan.
Oo. Kailangan ng jacket. Boss, sa mga kakatel natin.
one eight, boss.
one eight na, bawat isang pares ha.
Kada pares.
Ayan ha. Screenshot nyo na lang po ha. Ayan. Dito. Oh. Ayan. Ganun din dito. Dito naman boss.
one K lang yan, boss.
one K parisan dito sa Albino.
Back to back albino, back to back Lutino.
Back to back Lutino. Ayan mga kapatid ha. Lutino. Albino mga kapatid ha. Magkano? Ulitin ko.
one K.
one K mga kapatid ha. Talagang tumasa para ngayon mga boss no. Next natin boss. Ah, ito, di pa na pasadahan to. Pasadahan na natin to.
Boss, mga perso, one five. Ay, boss, morning.
Ayan. Ito ganun din, one five.
Ah, boss.
Ayan ha. Screenshot nyo na lang po. Ayan.
Ito, wild type, three five.
Yung wild type ni boss, ito green wild type perso. Ayan, three five. Dito na boss sa back to back dilute boss.
one five.
one five. Ganun din dito.
Appeal, Pibo, appeal, two five.
Pel two five, ayan ha. Alps one natin boss.
Yan, one five, one five.
one five, ayan ha.
Ayan, boss.
Ito. Ayan, next.
seven fifty, Emerald, one thousand.
Boss number. Lagay ko na lang.
Ah, boss.
Boss, salamat.
Salamat, salamat.
Okay, okay.
Ito, mga Emerald.
Ay po mga kapatid, nandito tayo kay Boss Khalid. Boss, good morning ha. Hindi tayo nakapag ano sa grotto, no?
Morning, good morning.
Busy. Boss, unahin na natin ito. Napakaganda nito, boss.
Ano yan? Texas Clear Body na budgie.
Mana na?
C C B na budgie.
C C B na budget. Magkano rito, boss? Ang ganda nung ano niya, no?
one five.
Mga kapatid, oh, one five lang daw ito, mga kapatid. Oh. Ang ganda nito.
four months lang yan.
Bata pa, ano? Pero ang laki na, no?
Oo, pero malaki na. Lalo pag nag-mature yan.
Magkano ito, boss? Ulitin ko.
one five lang.
one five lang daw ito, mga kapatid, ha? Ayan, ha? Kay Boss Khalid. Next natin, boss. Unahin natin itong kakatel. Boss, magkano sa mga kakatel mo?
Sa Lutino natin na dilaw, two five.
two five.
Sa mga pearl natin, tsaka yung ganyan, dalawang libo.
dalawang libo. Ayan, mga kapatid, ha?
Yan, ganun din. Sa Lutino Albino, dalawang libo na lang.
Lutino Albino po, mga kapatid. dalawang libo na lang daw ito kay Boss Khalid, ha? May napala tayo. Screenshot nyo na lang po, mga kapatid, ha? Kay Boss Khalid. Ayan. Ilalarga na natin ito mamaya. Pag-uwi. Boss, unahin natin itong Alps one mo.
eight hundred classic. Fish face.
eight hundred, ha? Face face. Ayan, mga kapatid, ha?
Mga ano yan, yung mga budget meal natin. Fish face.
Ang lalaki ng size, ha? Next natin dito, boss.
Yes, isang libo.
isang libo, isang
five, tsaka five low pala yun.
Parblo pala na U-Wing sa five, no?
Hmm, five.
isang libo, boss.
Isang libo na lang yan.
Ayan, mga kapatid, ha? Tawagan niyo si Boss Khalid, ha?
Magulang na yan, pangalang na yan.
Screenshot nyo na lang po ito, mga kapatid, ha? A-upload na natin ito mamaya. Lahat na.
Yan, baka sa harap niya yan.
Dito sa back to back bar, Blue Dilute na O P A.
one five na lang.
one five na lang daw ito, mga kapatid, ha? Kay Boss Khalid, ha? Manggugulo ulit tayo dito. Ayan. Boss, dito. Albino. Ah, yung white ball. Saka.
White balls tsaka yellow balls.
Okay, magkano naman, boss?
Bigay ko na lang ng one two.
one two na lang daw to, mga kapatid, ha? Kay Boss Khalid, ha? Tawagan nyo po si Boss Khalid kung meron po yung magustuhan. Screenshot nyo na lang po at lalagay ko yung number sa link. Boss, magkano rito?
Yan, eight hundred na lang yan, eight hundred.
eight hundred na lang. Ayan. Next natin, boss. White balls ulit. Magkano?
Isang libo.
isang libo, ha? Hindi tayo nakapag-vlog nung linggo to sa grotto, mga kapatid. Ito, Lutino Opa, magkano, boss?
two five, dalawang libo na lang yan.
dalawang libo na lang. Ano siya, boss? Ano tawag nito? Ah, molting, ano?
Lalaki yan. Kak yan, kak.
Sure cock na ito, mga kapatid, ha?
Possible kak yan, oo.
Ah, molting siya, mga kapatid, ha? Pero ang kinis ng kanyang ulo sa dibdib, yung pagkapula. Boss, manggugulo na ako, ha?
Sige lang.
Dito, boss.
Albino, one five.
one five albino, ha?
Malinis yan.
Napakakinis ito, mga kapatid. Ilang buwan na ito, boss?
Mature na yan, nine months na yan.
Panalang na pala ito, mga kapatid, ha? Next natin, boss.
seven hundred.
Green Opa Dilute. Avocado line, magkano, boss?
Dalawang libo.
Dalawang libo dito, mga kapatid, ha? Ayan, napakaganda naman, mga kapatid, ha?
Dito, boss, sa mga blue pied, isang libo mga kapatid, ha.
Isang libo. six hundred na lang. Kuha ka.
Sulit dito mga kapatid, napakaraming pagpipilian. Pero ito nakita ko kay Boss Khalid, matagal ko nang, matagal akong hindi nakakakita nito eh. Balikan lang natin to mga kapatid, ha. Yung may nais na ano, kontakin na lang po si Boss Khalid. Ayan, one five lang to mga kapatid. Op, dito boss, dilute na green.
one five na lang yan, dalawa.
one five na lang daw to mga kapatid, ha. Ayan. Medyo bata pa boss, ano?
Bata pa medyo.
Going four months, no?
Oh, Parblo, oh, par, oh, papel, ah, ano, paint palo na Parblo, tsaka green dilute.
Ah, uh, naka-split pa sa dilute yung Pablo Hotel mo.
Oh.
Ayan mga kapatid, oh. Alin ang kak dyan, boss?
Parang ito yung dilute.
Green, ano? Next natin, boss. Ay, mahaba pala to. Unahin natin to, boss. Ito.
one five, one five na lang pare.
one five, one five na lang dito mga kapatid. Ay, ganda naman ito mga kapatid. Lalo itong Alps one na to. Ano nga hindi nito, boss? Ito.
Orange Lutino Opaline.
Orange Zone, Lutino Opaline. Ay, mga kapatid.
Mga ano yan, mga big size.
Oh. Napakakinis po mga kapatid. Oh.
Ah, magkano yan? Ha?
Isang Disino, isang Crimino mga kapatid. Hindi lang natin alam kung magkano ang presyo nito. Eh, kausap lang si Boss Khalid. Ayan, uh, may tinatawaran pong ibon kay Boss. Ayan, oh.
Balikan mo na lang.
Wait lang po mga kapatid. Boss, dito sa Disino, saka sa Crimino,
Bigay ko ng dalawang libo yan, dalawa, pares na.
dalawang libo na lang na to para, uh, mga kapatid. Ayan, ha. Next natin, boss.
Ito, post R F to.
Green na post R F mga kapatid. Boss, magkano rito sa mga post R F mo?
Bigay ko na ng ano yan, ah, one five.
one five na lang daw dito mga kapatid, ha, sa post R F ni Boss Khalid. Ayan, ha. Ikot tayo dito sa tabi tayo. Boss Aljon. Boss, dito sa Green Open na nag-iisa, magkano?
five hundred na lang.
five hundred na lang daw ito mga kapatid, ha.
Babae yan.
Ayan, ha. Ay, ay manggugulo ulit. Dito sa mga move open na ano, boss, magkano?
Possible din yan, one five.
Possible, possible done. Mag one five daw ito mga kapatid, ha.
May lahing aswang yan.
Oo.
Galing sa ganun.
Sa mga blue perso mo, boss, magkano?
Isang libo.
isang libo na lang daw dito mga kapatid, ha.
Yan, opa perso, one five yan.
Opa Persa mga kapatid, one five, ayan o.
Madiin yan, ah, madiin ang ulo niya.
Hmm, napakagandang andi ng ulo. Ay mga kapatid, screenshot nyo na lang po ito.
Back to back opa perso yan, no?
Sana all. Magkano ito, boss?
one five lang.
one five na lang ha. Grabe ang ulo, ang lalaki ng size mga kapatid. Tawagan si Boss Khalid. Manggugulili tayo. Dito boss, sa mga ano, opaline na Alzuan.
Lutino opa line sa alay na opa line, isang libo yan.
san libo lang daw dito mga kapatid. Ayan o. Lalaki ng size boss. Saan mo ba ito pinag-breed? Pakita ko na lahat ha.
Sige lang.
Dito boss, magkano to?
isang libo.
san libo lang daw dito mga kapatid ha. Ayan. Sa Blue Dilute, back to back.
one five yan.
one five mga kapatid ha. Ayaw ipakita yung mga mukha na iyayata. Ayan. Ito boss, anong I D nito? Clear pied na opaline.
Oh, five opa.
Pied opa. Ayan mga kapatid.
Dominant yan.
Magkano naman?
isang libo.
san libo rito mga kapatid ha. Ayan.
Ito, ino line, oh. Sable na.
Naunahin natin ito. Magkano rito boss?
Dalawang libo yan.
Dalawang libo raw dito mga kapatid ha. Ayan, napakakinis oh. Ganda ng green ano? Andi ng kulay. Dito boss, ito malungkot na to.
Back to back pardo, possible yun. isang libo na lang.
san libo na lang dito mga kapatid. Back to back Parblo, Pasibolino, san libo. Ayan. Ayan mga kapatid oh. Balik natin to dito sa pwesto. Ito. Cremino, magkano boss?
Pumarya ka? two five yan. two five na lang yan. Tatlong libo, two five. Hindi yan pre, isa yun, no?
two five na lang dito mga kapatid ha. Hindi ito mga kapatid, Cremino lang po to. Ayan. Screenshot nyo na lang po mga kapatid ha. Dito boss sa albino saka sa white balls.
two hundred na lang yan. Wala pa.
One na lang dito mga kapatid ha. Ayan. Ayaw ipakita yung mukha. Ayan, ayan. Dahil pagpipilian po mga kapatid. <clears throat> Minamalat na po ako.
Sulit ko lang ako.
Ganon din boss, ang mga I D boss. Albino saka white balls. Boss, magkano? Ganon din? one two?
Oo, oh, one two rin yan.
one two lang ito mga kapatid ha.
Ano? Mer, hunting natin yan. twenty. Ito ano yan? Puro ano to.
Boss Richard, good morning. Boss Khalid, dito sa back to back albino, magkano?
seven hundred na lang. Alan?
Back to back albino.
Opa yan. Ah. Opa yan.
Opa ba ito? Magkano rito sa opa mo?
two five na lang.
two five ay mga kapatid ha.
Ano?
Sorry ha.
Kaya Boss. Pili mo siya niya,
Sige boss. Ang dami, ang dami ka pala tinatago dito, boss, ha? Ayun, oh.
Halo-halo yan, budget para kay
Oo, unahin ko muna ito, boss. Ito, boss, magkano rito, boss?
Hmm. Sige, isang libo na lang.
isang libo na lang daw ito, mga kapatid, ha?
Possible ino rin yan.
Kay Boss Khalid, ha?
Alam, boss?
Balino. Ayan, boss, tapos ko na muna.
Yan to, boss? Yan yung kulay niya, no? Yan, no? Ito marami tayo. Isang libo, isang libo na lang yan.
isang libo na lang dito sa mga yellow balls, opa.
Ano ba kailangan mo mahaba? Hanggang two hundred yung mahaba, boss.
Ay, yellow balls lang, mga kapatid. Pero yung isa opa, mga kapatid, ayun, no?
Mahaba yung dalawang yung
isang libo na lang daw to. Ako yung nanggugulo uli kay Boss Khalid, mga kapatid, ha? Boss, dito magkano to?
one five din yung one five.
one five, ha?
Nyer, papiliin mo na siya, Nyer.
Ayan.
Nyer, bigyan mo muna to.
Pasensya na mga kapatid, ha? Tayo na nag-ano dito kay Boss Khalid, ha? Tatanungin na lang natin sa presyo.
Pili ka na kasi napili mo.
Dito, boss, sa five.
Possible ino rin niya, one five din yan.
Possible dito, one five, ha? Ayan, ha? Dito, boss, sa Parblo na nag-iisa, magkano?
five hundred na lang.
five hundred na lang, ha?
seven hundred lang.
Ayun na, sigurado ka.
Wala kaming tinda na hindi namin nadala eh.
Sa deck, boss, magkano sa deck mo?
one five na lang yan, one five.
one five na lang daw dito, mga kapatid, sa deck ni Boss Khalid, ha?
Pero lang.
Screenshot nyo na lang po kung alin magustuhan. Next natin to, boss, dito. Dilute.
Dilute. Okay na po, salamat.
Ganon din, one five, one two.
Isang libo na lang yan.
isang libo na lang daw to, mga kapatid, ha?
Kailangan dyan may pares eh.
Eto.
Ano yun?
Boss, anong karga nito?
Possible dan, one five yan.
one five, ha? Possible done, ha? Back to back blue opa. Ayan.
Tapos ino rin yan. Tapos ino natin lahat yan. Dire-dire.
Pag-apos sino, magkano? Ganon din, one five.
one five, one five din mga possible.
one five din dito, mga kapatid, ha?
Ang sure natin, two five. Kasi na, kasi ba kanina?
Ito. one five din to, ha?
Hindi, meron tayong sure eh. Kaya one five din yan.
one five, ayan. Alin yung share mo na split mo, boss, para maipakita natin.
Wala na, nawala na. Saan ba kanina?
Balikan na lang natin, boss.
Magaling yung nag-welding. Ako nag-welding yan. Ako na nag-welding. Alin ba? Yung sa
Ito, mga kapatid.
Ah, hindi, pina-welding ko yan.
Dito, boss, magkano ang isa?
Kaya sa libo pares.
isang libo pares, ha? Ayan, mga kapatid, ang ganda. Ah, mga uh, yellow balls lang to, mga kapatid, ha?
Ito. Ito, ito, ito yung sure natin.
Magkano sa share? Ito pala. Ang ganda nito.
Dalawang libo yan.
Dalawang libo, ha? Sure split ino, mga kapatid, ha? Ayan. Screenshot nyo na lang, mga kapatid, ha? Ito, ginulo na natin yung ano, ha?
Saan ka na?
Ay, ako lang pala, mga kapatid.
Nyero, okay na, Nyero. Ayusin mo na. Saan ka na?
Ito, babalikan natin to pag naayos na, ano. Boss, ito, ano bang ano nito, boss?
Ah, pa, ino rin, ino rin yan, ino lang din yan.
Ayan mga kapatid, ino lang, one five din to mga kapatid ha.
one five din yan. Sure, ano yan, mal malakas ang dugo niyan.
Mm. Ayan, saka parang mature na siya, no?
Mature talaga yan, panalang na yan.
Oo. Screenshot nyo na lang po mga kapatid, ha?
Ito.
Tawagan nyo si Boss Khalid, lalagay ko yung F B saka yung number.
Ayan.
Dito boss,
Bigay ko na lang ng one five dalawa yan.
one five dalawa.
Banded lang yan ah.
Ayan, oh. Ang laki nung size nung ano, perso. Ay, green perso, ano.
Mature na kasi.
Oo.
Female, babae yan.
Ay, ito. Boss, dito magkano sa Lutino?
Sa Lutino natin nakakatail.
Na ano? Oo. Ang ganda nito boss ah. Ang dilaw ah.
Pearl yan, Lutino Pearl yan ha.
Oo nga, ano. Kitang kita, kita ba sa ano?
Babae yung Lutino Pearl, lalaki itong ano, yung pas. Yung may singsing, pares may singsing.
Mag Oo.
Ah, meron yung singsing yan. Babae, lalaki yan.
Magkano yan boss?
two five pare.
two five, ayan mga kapatid ah.
Magulang na yan ha, ano, malakas yung nipple.
Eh, Boss Khalid lang yan. Ito.
Ayan, saddleback five.
Alin yung saddle pipe? Ito, ito, ito.
Ito, yung, oo. Oh, dalawang libo na lang pares yan.
Dalawang libo na lang daw para dito mga kapatid. Ayan ah. Next natin. Angatin ko na to.
Yan, ganun din yan, two five, tsaka two thousand.
Ayun yung two five yan, yung mga Lutino.
Yung dilaw, o yung Lutino.
Ayan, dilaw, ayan ah. Dito naman, two thousand.
one eight.
Ah, one eight, ayan mga kapatid. Oh. Grabe, ang daming pagpipilian. Next natin yung mga unpaid ni Boss Khalid ah.
Sige lang. Marami tayong dalang handpick ngayon.
Ito. Unahin mo natin to. Sige. Boss, magkano dito sa mga nano pa? Na hundred mo?
two hundred na lang to. Sanay na lahat yan, no?
Hmm, sanay na pala, ano.
Sanay na lahat yan.
Ay mga kapatid, ah, sanay na sanay na subukan, ano. two hundred lang isa, ano.
two hundred na lang yan. Ito, two fifty.
Ayan, next natin.
two, four, six.
Dito naman, boss. Magkano isa?
Yan, two fifty ang isa.
two fifty ang isa.
Oo.
Mga opaline ito, mga kapatid, ha.
Opaline, halo-halo. Opaline, perso.
Oo. Oo. Pero ito, ang gaganda rito. Ito, hindi nito. Dilute ba ito, boss? Ay, hindi.
Ito, dilute.
Ay, ito ang dilute, eh, mga kapatid. Magkano naman dyan, boss?
three hundred sa dilute.
three hundred sa mga dilute, ang dami. Ang dami.
Bukas na natin yan.
Lahat ng klase.
Dalawang libo sa ano. Sa no,
Next natin, boss. Yung sa baba.
meron tayong ano,
Meron pa mga kapatid, ha, kakatil.
kakatail. Pakita mo yung kakatail.
Ayan, ang mga ampid ni Boss Khalid, oh. Magkano dyan sa ampid mo, boss?
African yan.
Magkano dito, boss?
seven fifty.
seven fifty, ha. At meron siya rito, ano? Ito.
Pili mo na lang ng medyo iba ng kulay.
Dito, boss, magkano?
Alin dyan?
Dito, kahit alin. Ito, ito, ito. Sa parakit mo, saka sa budget, magkano?
eight hundred na lang. eight hundred na lang, boss.
Eight, eight, magkano?
Mura-mura lang, wala pang mura-mura. Sa budget ko, eight, ano, isang libo. Sa Paraket, five hundred.
Ayan, screenshot nyo na lang po mga kapatid.
Ayun, boss, oh,
Ayan, ah. Ayan, yung mga budget. Oh, ayan, lalaki. Mga parakit, ayan po sa baba, ah. Ang lalaki ng mga budget nila, boss, ah.
Sa tatlong kulay, boss. Ito, ayun, ito.
Ayan. Wala na, boss.
Dito lang mura namin, eh.
Wala na.
Ah.
Nakuha mo na ba lahat?
Ito ang hindi po ko na ano eh.
Pwede mo ba? Ano? Pasadaan mo dandan.
Ha?
Pasadaan mo dandan.
Sige. Ang presyo nito, boss, magkano?
Ito to sa mga abswa natin ng mga dilaw. Ayan, tingnan mo.
Oo.
Pares po yan, sir. Sigurado pares yan. Possible natin ito sa vlog. Ang binili mo, one five. Sa vlog, ah.
Boss, oh, oh. Oh, patay na.
Mayroon yan.
Boss, dito.
Isang libo pares.
Sa libo lang dito para sa mga kapatid, ha?
Kailangan one by, ah.
Kay Boss Khalid.
Isang libo pares.
Wala, nanggugulo na tayo.
One five yan, medyo mahal. Bigay isang libo, bigay ko yan.
Hindi kasya, hindi kasya. Hindi kasya, boss.
Pero, pero one five talaga benta ko dyan.
Huwag mo lang alam. Pasadaan natin itong mga budget meal.
Yan.
Boss, magkano rito?
Ito, eight hundred na lang budget na yan. Para Ewing na yan, no?
eight hundred, ha? Oo. eight hundred na lang daw dito mga kapatid, ha? Ganon din dito mga kapatid, eight hundred na yan.
Ito, ano lang to, ah, budget meal natin to, bigay ko na ng seven hundred yan.
seven hundred na lang daw pala, sorry na lang. Sa mga perso mo, boss, parehas na lang daw mga kapatid.
Pares ko na lang. Ito, six hundred na lang to.
six hundred dito, ganon din.
seven hundred.
seven hundred, ayan.
Pero pabili lang kasi. Sige lang, sir.
Dito sa mga Alps one, boss, magkano?
Ito, eight hundred.
eight hundred dito mga kapatid.
four fifty. Mahal para niya, sir. Mahirap kumuha ng ibon.
Boss, dito.
Bigay ko na lang eight hundred.
Sa mga perso, eight hundred saka dito sa Alps one, ayan, oh.
eight hundred. Iba, ito, iba presyo ng Lucino. Ayan, oh.
Boss, dito boss, magkano sa mga ano mo?
Ito, eight hundred lang.
eight hundred lang daw dito mga kapatid, ha?
Mas mahal yan, two thousand yan, pare. Ano yan eh, dilute.
Dito boss, Alps one.
Ganun din, eight hundred na lang din.
Sa dito sa nag-iisa, five hundred, ayan, oh.
Ito, five hundred. Ayan, sa isang libo na lang yan.
isang libo na lang daw ito mga kapatid, ha? Paris na to, ha? Okay, boss, number.
Yan, number natin, zero nine four five, four two three, nine zero nine zero.
F B.
F B natin is Khalid Channel. Yan.
Boss Joel, good morning.
Hi, good morning, good morning.
Ano ba ang bago natin dyan, boss?
Ito, ito, mga
Ah, sige, ano na natin ito.
Aqua, Opa, dito.
Magkano rito, boss?
Dito, ano to? Opa Pale, one five.
O, papel, one five. Pares na yan, no, boss?
Pares na yan.
Ayan. Joel, ano?
Well, di na.
Dito naman, boss.
Disino, one four.
Angat natin. Magkano?
one four.
one four, Disino saka, oh, Disino lang, ano? Ulitin ko rito sa, ano, dito magkano, boss?
one five.
one five pares yan, ha? Ayan. Dito sa mga Lutino pa, magkano?
Opa. four five hanggang four bigay ko yan.
four five.
Oo.
Ayan. Next natin. Pakita na natin to, boss.
Ito, six hundred na lang yan.
six hundred na lang paresan dito mga kapatid, oh. Ayan.
Ito, mga normal natin, five hundred pares.
Dito kahit alin dito, kahit white.
Hindi, ito, mga perso natin, seven hundred yan.
Pares.
Oo.
Dito naman, Boss Joel.
five hundred sa mga normal.
five hundred pares na, ayan na. Sa mga kakatil natin, boss.
Ang mga tail natin, may palo kasi dyan eh. Yung mga palo na mga white face,
Ah, uh, magkano?
two five.
Magkano? two five sa mga normal.
two five. Sa mga normal natin, one eight lang.
one eight lang, ayan mga kapatid.
Yung mga Lutino ko, parating pa lang ah.
Ah. Hmm, ngayon. O, sige, antayin natin.
Oh, ngayon, kaya hindi pa umabot eh.
Balikan, babalikan kita, boss.
Yung Lutino natin, dalawang libo. Just in case may magano.
Hmm, ah, sige. Dito, boss, magkano to?
Ito, ano na lang to, eight hundred.
eight hundred na lang dito sa blue saka sa green.
Oh.
Mga, pakita mo, boss.
Dito naman, ganun din. eight hundred.
Yan, eight hundred.
eight hundred.
Ayan.
Ito naman.
Dito, boss. Sa mga isang libo.
Dito, ano to, isang libo.
Dito naman sa Crimino na to.
eight hundred.
eight hundred, ay mga kapatid. Oh.
Ano mo dito? Hindi nga ba? Alam mo, alam mo naman yung mga isip na nila.
Dito, boss, magkano?
No, Marimon.
Diyan sa ano?
Dito, one four lang.
Sa Lutina, ano to? Lutina lang, ano?
Lutino lang, one four.
Dito naman sa ano? Ah, Pablo Pil.
Ito, ano to, isang libo.
isang libo na lang paresan, ha? Ayan mga kapatid. Oh.
Split pen tong ano, green.
Ah, split, split pill itong green, ano? Dito naman, boss.
Ito, Crimino, saka ano, green opa, Spitino.
Green. Nao pa. Magkano naman yan, boss?
Dito, bigay ko na lang to, ano na lang to, one five.
one five na lang dito mga kapatid. Ah, dito naman, boss.
Dito, ano lang to.
Normal lang, ano?
Hindi, split sa ino tong mga to eh.
Ah, ah, oh, pala yung isa, yung green Ewing, ano?
Ito, split opa to. Sa, ito, Spitino, ito naman, Spitino.
Hmm, nagkano naman dyan, boss, mga split ni ano, ino mo?
Dito, ano na lang to, one five.
one five ay mga kapatid, ha? Next natin, boss. Dito naman, boss, sa mga bio perso.
eight hundred pare.
eight hundred pares ay mga kapatid, ha? Next.
Dito, eight hundred lang din.
Sa mga Alps one ay mga kapatid, ha?
Ito na lang.
Ito natin. Okay.
Ito, one six.
Alin dito?
Dilute opa.
Dilyo to pa one six ay mga kapatid, oh. Ito dito naman sa mga krimino, boss.
one two. Ay, two two.
one two two, ayan mga kapatid, oh.
two two. two thousand two hundred. Magandang dito. Ito, yellow ball.
Next natin, boss. Yellow balls, isang libo.
isang libo.
Ayan mga kapatid, eight hundred, ayan mga kapatid, oh.
Ito, eight hundred. Yellow ball saka white ball. Ito, ma'am. five hundred lang, oh, dalawa.
Next natin, boss. Boss Emon, wala yatang ano, tinda. Ayan.
Ito, ano to?
Parblo Dilute.
Parblo Dilute, Ruben. one K.
Magkano, boss? one K. Dito naman.
Dito naman, one five.
one five.
Opa.
Oh, ayan yung mga Opa Dilute mga kapatid, saka Parblo Opa Dilute, ha.
Oh, ito.
Meron siyang, ito, boss.
Ito, Aqua.
Ay, sorry.
Aqua B two.
Magkano naman sa Aqua Bito mo, boss?
Dito, ten thousand to.
ten thousand. Dito naman sa
O papel yan. Split dilute.
sa tingin na, oo nga, ano, Aqua o papel, ano?
O papel, split dilute na Aqua B one, B two.
Aqua o papel. Saka itong isa.
Ganun din. Aqua B one, o papel. Split ano rin to, split dilute, ten libo rin.
Magkano naman dyan, boss? Dilute, ten libo. Dito naman sa Aqua, Aqua B one.
Dito naman, ano lang to, bigyan natin anim na libo na lang.
Anim na libo, ayun, no? Wala bang karga yan? Ayan, mga kapatid.
Ito, sa kapalang to, kak. Ito sa hen. Pero pwede natin ipa-D N A.
Negotiable pa naman yan, boss.
Oh, negotiable pa yan.
Ayan, mga kapatid, yung Aqua B two o papel, saka Aqua, ito naman, ano I D nito, boss?
Split dilute na yan. O papel, split dilute. B one.
Aqua B one o papel.
Oh, split dilute din.
Dilute. Ah, split dilute. Ayan, mga kapatid, ha. Next natin, boss. Oy, ito.
Mga opaline natin.
Baba mo lang, boss. Dito sa mga palay na green saka sa par blue, magkano?
Bigyan na lang natin sa mga green, seven hundred. Sa par blue, eight hundred.
seven hundred. Sa par blue, eight hundred. Ayan. Ganun din dito. Ayan. Next natin, boss.
Sa mga African na, ano natin, parakit natin, five hundred pares.
Ah, parakit.
Tumaas na talaga parakit.
Madalang na kasi nagbi-breed, ano?
Saka ang daming ano, kumbaga mataas ang demand.
Ah.
Ang parakit natin. Konti na nagbi-breed, mataas ang demand, five hundred.
Ayan, mga kapatid, five hundred. five hundred para sa dito, mga kapatid, ha? Ayan.
Kaya maganda mag-alaga parakit ngayon.
Dito sa mga handpen ni Boss Joel na kakatel, magkano?
Kakatel natin, mga handpid. Puro kakatel eh. Wala pa yung ano natin eh.
Magkano? Magkano?
eight hundred sa mga dilaw natin.
Bawat isa dyan. Ayan.
Dito seven hundred sa mga puti.
Ayan, mga kapatid. Oh. Ang lulusog, boss, ah.
African natin, wala pa, parating pa lang.
Ayan. Boss number.
zero nine six one six seven zero two one nine nine.
Okay, salamat, boss.
Uh, messenger natin, please Joel Aviary.
Okay, okay. Iba, salamat.
Handpid, ma'am.